Iwasan din silang silip-silipin o hawakan ng madalas at tiyakin din natin mga bossing ang isang good water quality dahil ito ang isa sa pinakamainam para sa kanilang malusog na pagbubuntis at pagsilang sa mga future Craylings natin. Sa mga magtatanong naman kailan sila mag-hatch, usually mga bossing nasa
And I don't really know what comes next. I'm just doing my best, even though I'm so stressed out. But something deep inside won't let me cry. See the most your lies, I'll do what I want.
Magandang buhay mga bossing! Welcome or welcome back sa ating channel. And for today's video, pag-uusapan natin ang isang napaka-exciting na topic. Ito na nga mga bossing, kung paano natin malalaman na ang ating breeder crayfish ay buntis na o berried na. Kaya mag-share tayo ng 5 signs para malaman kung ang ating mga alagang crayfish ay berried na. Kaya simulan na natin mga bossing, let's go! May mga ilang palatandaan na maaaring magpahiwatig na ang ating mga alagang crayfish ay berried na o pregi na o nagdadala na ng mga eggs. Narito mga bossing ang 5 karaniwang senyales or signs na posibleng tama nga ang ating hinala na berried na ang ating alagang female breeder crayfish. Number 1, abdominal swelling o pamamaga ng tiyan. Ang tiyan ng isang berried crayfish ay kapansin-pansing mas malaki at mas bilugan kaysa karaniwan. Ang pamamaga na ito ay dahil sa pagkakaroon ng mga eggs sa kanyang underbelly. Number 2, protective behavior. Ang ating mga alagang berried female crayfish ay may posibilidad na maging mas territorial, medyo aggressive at sobrang protective sa kanilang mga eggs na dala-dala. Makikitaan mo sila ng pagiging agresibo o nagtatanggol na behavior kung sa tingin nila ay nanganganib o kung ang ibang mga tankmates or yung iba nilang mga kasamang crayfish ay pakiramdam nila na masyadong malapit sa kanilang hiding spots o nesting area na pinaglalagyan nila. Number 3, mas mahabang panahon ng pagtatago at mas madalas na pagtulog. Maaaring gumugol ng mas maraming oras ang ating berried crayfish sa pagtatago sa kanilang napiling nesting spots o pugad. Maaari silang gumawa ng mga hukay o burrow kung merong substrate ang ating mga breeding tank o makahanap ng mas malilim na lugar gaya ng mga rocks, PVC, or hiding spots kung saan mapoprotektahan nila ang kanilang mga eggs mula sa mga potensyal na predators. Number 4, reduce appetite o walang ganang kumain. Ang ilang mga berried crayfish ay maaaring magpakita ng pagbaba o pagkawala ng interes sa pagkain sa panahong ito.
Ang focus nila mga bossing ay sa pag-aalaga sa kanilang mga eggs at maaaring pansamantalang maapektuhan ang kanilang feeding behavior. And number 5, brightly colored eggs o mga itlog na matingkad ang kulay. Kung mapapansin nyo mga bossing, maaari kang makakita ng maliliit at maliliwanag na kulay ng mga eggs na nakakabit sa ilalim ng tiyan ng ating berried crayfish. Ang kulay ng mga eggs ay maaaring mag-iba depende sa uri ng crayfish. And dagdag tips na rin mga bossing, base sa ating experience. Ang napansin nating madalas sa ating berried female crayfish ay laging nakatiklop ang kanyang buntot. Madalas nilang sinasara ang kanilang mga buntot para maprotektahan ang kanilang mga eggs. Nagsisilbi din itong isang protection para sa mga eggs para ma-ensure ng ating mga mommy crayfish na safe ang mga eggs sa mga predators. Sa pamamagitan ng pagsasara nila ng kanilang mga buntot mga bossing, ang mga berried crayfish natin ay napapalagay at nasisiguro ang safety at magandang development ng mga eggs hanggang sa mapisa sila at maging craylings. Mahalagang tandaan din natin mga bossing na hindi lahat ng ating mga female crayfish ay magiging berried dahil ito ay nakasalalay sa iba't ibang mga kadahilanan tulad na lang ng kanilang maturity, environmental conditions, at water quality, at mga breeding opportunities at syempre mga bossing, ang presence and activeness ng ating mga male breeder crayfish. Sa experience natin mga bossing, nasa 3.8 to 4 inches at about 5 months and up, capable na maging berried ang ating mga alagang crayfish breeder. Kung sa palagay natin na ang ating alagang female crayfish ay berried, pinakamahusay na magbigay ng isang payapa at secure na environment para maprotektahan nila ang kanilang mga eggs ng mas maayos. Iwasan din silang silip-silipin o hawakan ng madalas at tiyakin din natin mga bossing ang isang good water quality dahil ito ang isa sa pinakamainam para sa kanilang malusog na pagbubuntis at pagsilang sa mga future craylings natin. Sa mga magtatanong naman kailan sila mag-hatch, usually mga bossing nasa 4 to 6 weeks or up to 8 weeks ang turnaround time from berried stage to incubation to finally hatching ng mga baby crayfish o mas familiar sa tawag na craylings. Sa mga master natin dyan o sa mga nakapag-breed and hatch na, pa-comment na lang din po sa baba kung ano yung turnaround time ng hatching ng inyong mga berried crayfish. And normally mga bossing, malalaman natin na malapit na mag-hatch ang mga berried crayfish natin ay kapag nakikita na natin na may mga mata na at mga paa yung nasa underbelly nila until finally makita natin na may mga nakahiwalay na na mga craylings. Kung mapapansin nyo nga rin pala mga bossing, Mag-isa na lang ang ating berried crayfish sa kanyang tank dahil hiniwalay na natin yung isang male at isang female breeder natin na kasama niya instead na siya ang ililipat natin. Iwas stress na rin mga bossing, at sa ganitong paraan din, mas magiging safe ang environment para sa kanya at sa kanyang mga eggs. Dahil ang mga eggs na ito ay maselan at mahina sa mga predators o potensyal na banta sa kanyang kapaligiran. Mas madali din natin siyang mamomonitor at masisiguro ang tamang pangangalaga. I-maintain natin ang pinaka-the best na water condition. Make sure din natin na may mga taguan at mabigyan natin siya ng sapat na pagkain para masuportahan natin siya at ang pagbuo niya ng mga eggs. Bukod dito mga bossing, ang paghihiwalay natin sa iba pa niyang mga breeder tankmates ay makakapagbigay ng dagdag energy sa kanya sa pag-aalaga sa kanyang mga eggs ng walang mga distractions. Mas makakapag-focus na siya ng kanyang lakas at atensyon sa pag-aalaga sa mga eggs. Sa ngayon, siguro hintayin na lang natin hanggang sa may makita na tayong mga humiwalay ng crayling sa kanya dahil halos hindi natin siya nakikitang lumalabas sa kanyang hiding spots. Sa mga susunod na video mga bossing, pag-usapan din siguro natin ang stages at kung paano ang mga dapat at tamang gawin pagka-hatch ng ating berried crayfish. Kung may mga tanong o topic din kayong gusto mga bossing, message lang po sa comment section para magawa natin ang content. Congratulations na in advance mga bossing dahil kung may mga signs na ng ganito ang female breeder crayfish natin ay napakataas na ng chance na berried na nga ito. At surely, ito ang isa sa pinaka-exciting part dahil simula na ng pagdami ng ating mga alagang crayfish. Happy crayfish keeping mga bossing!
Ayan, maraming salamat mga bossing, and bago tayo magtapos, gusto ko lang din mag-shoutout muna kay Ma'am Ninya ng Wimsum at sa kanyang partner. Maraming maraming salamat po sa pag-support, and shoutout na rin Bossing John Rising Season kay Bossing Top Tip Vlogs 3936. Maraming maraming salamat po sa inyo mga bossing. And sa lahat po ng gustong mag-pa-shoutout, comment lang po sa baba at para mapasalamatan ko man lang po kayo sa panonood at pagsuporta sa ating channel. At syempre, kung bago ka pa lang sa ating channel and mahilig ka sa mga ganitong klase ng content, eh palambing naman mga bossing. Pa-subscribe naman and pa-hit na rin ng notification bell para lagi kang updated sa ating mga latest videos. And comment ka na rin sa baba mga bossing para kung may mga katanungan ka, masagot natin sa abot ng ating makakaya. Lagi natin tatandaan, ipitin natin ang kaalaman patungo sa kaunlaran. See you in the next video mga bossing. Maraming salamat po. Ciao!